Magandang araw po sa lahat. Ang usaping tatalakayin natin ngayon ay napakahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga senior citizens na nagsilbi sa ating bayan sa loob ng mahabang panahon. Kamakailan, may mga ulat na nagsasabing si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nag-anunsyo na ng Universal Pension para sa lahat ng senior citizens. Gayunpaman, mahalagang linawin ang katotohanan upang maiwasan ang maling impormasyon. Ang Universal Social Pension ay isang panukalang batas na kasalukuyang tinatalakay sa ating Kongreso. Ito ay kilala bilang House Bill No. 10423, na layuning magbigay ng buwanang pensyon sa lahat ng Pilipinong senior citizens, kabilang ang mga hindi indigent. Sa kasalukuyan, sa ilalim ng umiiral na batas, tanging ang mga indigent senior citizens lamang ang tumatanggap ng social pension mula sa DSWD, na nagkakahalaga ng 1,000 piso kada buwan. Ang mga benepisyong ito ay para sa kanilang pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at iba pang gastusin sa araw-araw. Ngunit batay sa House Bill 10423, ang layunin ng Universal Pension ay masaklaw ang lahat ng senior citizens, hindi lamang ang indigent. Ayon sa panukalang ito, ang mga indigent seniors ay mananatiling tatanggap ng 1,000 piso kada buwan. Ang mga hindi indigent seniors ay magsisimulang makatanggap ng 500 piso kada buwan, at tataas ang halaga kada taon hanggang sa umabot sa 1,000 piso sa loob ng 5 taon. Ang pondo para sa unang taon ay tinatayang 89 na bilyong piso, at planong unti-unting ilipat ang pamamahala ng programa mula sa DSWD patungo sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, upang mas maayos at sentralisado ang implementasyon. Ang panukalang batas ay nakatanggap ng malawak na suporta sa House of Representatives. Ito ay inaprubahan ng 232 pabor, walang tutol, at walang abstain, na nagpapakita ng bipartisan support. Bukod dito, may nakapaloob na opt-out provision, na nangangahulugang may karapatan ang mga senior citizens na tanggihan ang benepisyo kung nais nila, ngunit inaasahan na karamihan ay tatanggapin ito dahil sa malaking tulong nito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Mahalaga ring banggitin na ito ay bahagi ng Philippine Plan of Action for Senior Citizens 2023 hanggang 2028, na naglalayong tiyakin na ang lahat ng nakatatanda ay may access sa social services, proteksyon, at financial security. Ayon sa Commission on Human Rights, CHR, ang Universal Pension ay isang hakbang upang masiguro na walang senior citizen ang maiiwan sa lipunan at lahat ay makatatanggap ng pantay na benepisyo. Ngunit, dapat tandaan na habang ang House Bill ay inaprubahan na sa Kamara, ito ay kasalukuyang nasa Senado at hindi pa ganap na naipapasa bilang batas. May mga senador na nagmamadali na ipasa ito bago matapos ang kasalukuyang Kongreso, ngunit wala pang pinal na desisyon na naisasagawa. Dahil dito, mahalagang maging maingat sa mga kumakalat na balita na nagsasabing opisyal nang ipinatutupad ang Universal Pension.
Ang totoo, ang panukalang batas ay malaki ang posibilidad na maisabatas dahil sa malawak na suporta, ngunit hanggang sa maipasa sa Senado at mapirmahan ng Pangulo, ito ay mananatiling panukala. Samantala, hinihikayat ang mga senior citizens at kanilang pamilya na makipag-ugnayan sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, o sa lokal na Office of Senior Citizens Affairs, OSCA, para sa karagdagang impormasyon at para magparehistro kapag maipatutupad na ang programa. Kung maisasakatuparan, ang Universal Pension ay magiging makasaysayan dahil sa unang pagkakataon, lahat ng senior citizen sa Pilipinas ay makatatanggap ng buwanang tulong mula sa gobyerno. Hindi lamang ito pinansyal na tulong, ito ay simbolo ng pagkilala sa sakripisyo at kontribusyon ng ating mga lolo at lola sa lipunan. Sa halip na mailagay sila sa gilid, binibigyan sila ng dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Sa aspetong pinansyal, kahit 500 piso o 1,000 piso, ito ay malaking tulong sa pagbili ng gamot, pagkain, at pambayad sa utility bills. Hindi ito kumakaltas sa anumang karapatan ng senior citizen, bagkus, ito ay dagdag suporta sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Ang susi sa tagumpay ng programang ito ay ang suporta ng publiko at ang pagpapanatili ng kaalaman tungkol sa lehitimong impormasyon. Ang bawat Pilipino ay may tungkuling subaybayan ang mga balita at siguraduhin kumukuha ng impormasyon mula sa opisyal na pahayag ng gobyerno at mga credibleng media outlets. Hangga't hindi pa opisyal na naipapatupad, ang mga senior citizens ay pinapayuhang maghintay ng pinal na anunsyo mula sa gobyerno at huwag magpadala sa maling impormasyon. Ang susunod na hakbang ay ang deliberasyon ng Senado, at kung mapapasa, saka ito mapipirmahan ng Pangulo upang ganap na maisabatas at maipamahagi ang Universal Pension sa bawat nakatatanda sa bansa. Ang Universal Pension ay higit pa sa pera. Ito ay pagkilala, respeto, at dignidad para sa ating mga lolo at lola. Isa itong hakbang tungo sa mas makatao at pantay na lipunan. Ang bawat Pilipino ay may karapatang ipaglaban ang programa na ito, at ang bawat boses ay mahalaga upang maisakatuparan ang pangarap ng lahat ng senior citizens, isang ligtas, marangal, at maayos na pagtanda. Patuloy nating subaybayan ang opisyal na anunsyo mula sa gobyerno. Makipag-ugnayan sa NCSC o OSCA para sa karagdagang impormasyon, at manatiling maalam sa lehitimong updates. Ang Universal Pension ay isang pangako ng pagkalinga sa mga senior citizens, isang pangakong dapat nating suportahan at bantayan upang maisakatuparan sa lalong madaling panahon.